Hello mga katrips at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susupsupin ko kayo. <laughs> Oh, ito, umpisa na kami magkain dito sa Hotpot. Oh, andito yung aking kaibigan, oh, yung aking kateam noon. Yan, kakain kami. Wala kaming biyahe ngayon, kaya magpapasarap kami ngayon dahil off duty namin.
Naalala mo ba ng ten years ago?
Ayan. Oo.
Mahilig sa karne, sa baka.
Ay, ito pala, happy birthday! Birthday girl natin. At saka yung aming ano dito rin.
Tahan natin.
Oo. twenty-six years na nakatira dito sa Canada. Yeah, parang celebration.
Eh, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Ayan. Kuha na, Bel. Kunin, bahala ka na mag-ano ng mga anong gulay ilalagay pa dyan. Kumukulo na. Dali na, day. Oo.
O, saan ba yung ano dito? Saan ba yung
Yan.
Hmm.
ano mo ate dito?
Oh, sayang yung mga kumukulo.
Mm, yan, kumukulo. Oh.
Sayang.
Yeah.
Yung karne? Yung karne. Ano yan, tita?
Ito yung, ito yung, ano, yung, ito yung may mga pork.
Ito yung may mga pork.
Ito, ayan, sa mga gulay yan. Yan.
Gulay lang.
Mm, yan.
Gulay lang.
Gulay lang.
Okay.
Eh,
Sige, help yourself.
Nagsasambutan na lang natin.
Imo day, imong kuan diha.
Ito yung gagamitin.
Oh, na imong kuan diha. Yung pangalan nito, ito yung ano mo, yung oo, ito yung sayo,
Ano ito, karne?
Ah, dito, ve- veggies dito.
oh. Oh. Ito, veggies to. Ayan, ilagay nyo.
Pwede bang maglagay ng mga fishball?
Oo, ilagyan nga yan eh.
Oo, lagay na lang.
Yan nga ang purpose niyan eh. Lagyan ng mga kung anong ilagay. Yeah.
Kung anong gusto mo, may mga gulay dito marami.
Oo. Basta yung dito, yan. Ito, lagay nyo.
Ano ka, veggie ka o ano? Ano ka?
B J.
B J, bisag unsa. Ayan na po, nagkakatuwaan lang po kami dito.
Basta na,
Ayan.
basta na ay B J, kaon.
Mm. Yan. May background sa T V eh.
Mais o pugo.
<laughs> Ayan na kami. Ayan, yung mga gulay. O, halo na lahat-lahat na yan.
Ayan.
Oo.
Mm. Ayan po, <laughs> nagkagulo na po kami dito. <laughs> Yung mga itik.
No disturbance na.
<laughs> Ayan na.
Kasi pag maingay tayo, galit yun.
<laughs> Ayan o. Oh. Halo-halo na lahat yung mga gulay. Fishball, shrimp, mushroom.
Baka malamig, <laughs> baka malamig pa yan.
<laughs> Ayan.
Dito?
Oh, ito, lahat ng mga gulay dyan.
Ba, sabaw.
At
Halo na lahat.
Hindi pa yan
sabagay, luto naman dati.
Mm.
Luto na yan dati, di ba?
Oo, kaso galing
Oh, luto na yan. Yeah. Oh.
Pwede, ito na yan.
sa freezer kasi baka malamig pa sa loob.
Yeah.
<laughs>
Pabukal labay ang kuan.
Ah, bukal naman na kanina.
Magkulo-kulo yan.
Mm.
Ang akong gikuha, yung sabaw lang.
Ah, ayan.
Oh, yeah, yan.
Hintayin na lang.
Hindi tayo nagdasal.
Yan na kami.
Then the Father, the Son, the Holy Spirit.
Father, the Son, and the Holy
Amen.
Pwede pa naman eh.
Spirit.
Bless us, O Lord, and
Pahabol,
<laughs> Oh.
bless thy gift which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
pahabol.
Amen.
Amen.
Happy birthday to
Amen.
Dito.
you.
Ayan pala yung birthday namin eh.
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday.
Day, happy birthday.
Happy birthday. Ito ilaw pa.
Happy birthday, Cassie!
Birthday to...
Happy birthday, Ate Cassie.
Ayan. Mm. Ayan, refill, refill. Refill yung sab sabaw.
Ate, pa-refill mo to, ate.
Ayan oh. Mm, ito na yung mga ano natin.
Wala din pa kayo dyan. Ay.
Oh, ikaw, bahala ka na dyan, Lord.
Kayo, Dad?
Oo, mamaya na ako. Oh, matira sa akin. <laughs> Matira sa akin. <laughs> Ayan, masarap kasi pag ganito eh. Ma napakalamig talaga kahit anong gawin natin, napakalamig.
Kamote.
Or malapit.
Diri bay, lingkod dire.
Sige lang.
Oh, pagkuha lang dire ha, feel at home. Ayan. Yang noodles, uh, pag medyo malambot na, yan ang masarap na. Yan ang pinakakanin na. Ayan. Oy, shout out pala dyan kay Sangay, tsaka kay Day Elna.
Ito po, ito po.
Punta na kayo dito para ano, pangalan nito, mag-hotpot tayo ulit.
Ay, ito.
Pagdating nyo.
Ang sabaw pa nagigop.
Ayan.
Di, bawal na niya.
Mm.
Cowboy.
<laughs> Ayan na.
Cowboy.
Kami na ako pag kumulo na to.
Sana para maka-space na.
Vegetable ka lang, Manday.
Sige lang.
Ito yung karne. Ayan. Ayos.
Ano na ba yun?
Yeah.
Cake, yan.
Ayan na yung cake.
Gusto mo ng ano, dapat meron ka na.
Ah, first, at saka dito sa Makir.
Hipan mo na. Ano ilagay nating ilaw? Petromax?
Diyan, oh, diyan ako nag-aral ng
Oh.
Diba?
sushi.
Ano bayad?
Fluorescent. Ano lang yun, mura lang yun.
Fluorescent? <laughs> Happy birthday!
Oo, yun.
My birthday cake. Gawa ni Joy. Ayan na. Hipan mo na. Lagyan mo ng ano.
Okay.
Oh.
Pipicture kita kasama yun.
Okay.
Ayan na. Oh, lagyan mo ng ilaw. Yung Petromax. <laughs>
Ba't walang kandila?
Dito ka, oh, dito ka para oh, maganda ang view.
I know, kasi ako din na
Dito, tita, sa ano, puti.
Kasi kandila.
nag-ano doon ate eh.
Ayan.
Hindi ko lang kasi tinuloy kasi na-screwed up ako eh.
Ayan na. Birthday girl namin.
I know, ninety-nine dollars yun.
Ayos ah. Ah, may choreographer pa.
Ay, grab ko na.
<laughs> Ayan
Yeah.
Pinaka, ano ko.
na. <laughs> May choreographer pa eh talaga eh.
Yung itinuloy ko lang yung kay ah, first aid ko.
Oh. Oh.
To you.
Ayan, kakantahan na ng birthday.
Kakanta din si baby.
Happy birthday to you.
Kinakantahan yung baby namin. <laughs>
Happy birthday, happy birthday.
Day.
Happy birthday to you.
Oh, blow, blow na. Mm. Yan. Oh, palakpak na may kasamang sigawan.